Hello guys, it's harvest time na naman sa aking togi. Ayan, dahil yung dati ay ubos na, so gumawa na naman si ako. Three days, pang three days ngayon, hinarvest ko na yan, oh. Ang linis na siya, nilinisan ko. Ang sarap na ito guys. Aabutin na naman ito ng mahigit linggo o dalawang linggo. Kasi ilagay ko lang siya sa rep. Ito, oh, mas mahaba yung paa niya. Maliliit pa ito ng munggo. Siguro kung mas malalaking hibla, lalo siyang ano, malaki. Yan, oh. Yan, ang sarap na naman. Bukas, gagawa kami ng pansit. Pansit bihon ba? Tapos, ang gagamitin natin na ano dito, yung olive oil at saka konting uh, sesame oil. Tapos, medyo gawin siyang medyo crunchy rin. Half cook lang, saka ihalo sa bihon. Masarap na ulam na. Yan. Ito yung natirang ano, natirang uh, munggo na ginawa ko dati. Yan. Mas marami tuloy siya. Bali kalahating kilo. Ito nang nagawa. Dalawang ganito na. Pero ito mas marami ito na kaysa yung una kong ginawa. Yan na siya, oh. Yan. Masarap na ulam na naman. Nakakasawa sa ano nila. Kaya ito na. Pagkain nila. Kaya yan. So pagka makapunta ng tindahan, hanap ako ng ano, yung mas malaking hibla, yung malalaking munggo. Maliliit kaya ito. Yan, oh. Yan, oh. Pero okay na rin. Masarap na ulam na rin. Yan. Pwede din itong ihalo sa, ano, sa salad. Yung crunchy vegetable salad, ito masarap siya. Mm. Sarap na ulam na naman. Yan. Matagal-tagal na naman ito siyang maubos. Yung mga alaga ko natuto na rin kumain dito. Minsan, hinahalo namin sa ano, fresh lumpia. Ito siya. Kaya, ulam na naman. Gulay. Maraming sustansya itong togi. Sprout, sprout beans. Yan.
Natuto ako nito sa Malaysia kasi ang sarap gumawa ng ano, amo ko, ng ano, ulam, hihalo itong togi. Pero dito ako na gumawa na ano, ng togi mismo, pinatubo. Kasi doon binibili namin, ready na siya, ganito na siya. Dito, ako talaga nagpatubo. O, di ba? Kahit papano, ang kaulam na, maraming gulay na ito. Yan o. Mm, marami na talaga siya. Yan. Kung hindi palang bawal dito sa amin, masarap nito maglagay sa mga ano, supermarket. Kasi maraming mga insect dito, bumibili na lang sila. Kaya ulam pa more, gulay pa more, sa mahilig dyan, may ganito. Kung ano-anong pinaghahalo namin dito. Haluan namin minsan ng manok, gisahin. Paminsan lang yung manok. Kasi nakakasawa din naman. Ito, kalimitan ng ginagawa, hinahalo namin sa ano, sa pansit. Yan. Kaya, diskarte, diskarte lang. Kaysa bibili ka ang mahal naman, gagawa na lang. Magpatubo na lang. Madali lang guys. Ito, tingnan mo ha. Three days lang ito. Binabad ko siya ng ano, ng uh, overnight. Tapos kinabukasan, nag-umpisa na ako. Every three hours dinadalaw ko siya, palitan ng tubig na malamig. Yan. Tapos, balik-balikan ko. Ito, ang bilis niya. Pang three days ngayon. Ganito na siya. Ang bilis talaga. Lalo na yung tinakip ko na cover doon sa lala, pinagpatubuan ko ay makapal. As in parang madilim. Kaya ang bilis. Yan na guys. Second harvest. Matagal-tagal na rin itong mauubos. Kasi hindi naman araw-araw. Yun lang, pag uh, namimiss ng pansit o kaya ano-anong pwedeng paghaluan, ayan. So guys, hanggang dito ang second batch ng aking togi. Yan, sprout beans. Dali lang. So, salamat. Pinakita ko lang sa inyo yung pangalawang harvest ko ng aking togi. Bye-bye!